Gumawa ako ng babaunin ni Hapon. Tapos mga bandang tanghali naman po pagkatapos ng Japanese school ko ay nagpicnic kami ni Kenshin. Ay, hello minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Mag-aala-1 po ng madaling araw ay gagawa na po ako ng baon ng asawa ko. Para mas mabilis ay ito po yung request niya, curry rice. Unang ginawa ko ay nagluto lang po ako ng itlog, tapos sunod naman yung kanin. Tapos sunod ko naman pong nilagay itong dry curry. Syempre, para magkaroon po ng lasa ay naglagay po ako dito ng MSG. Sinangag nga po ito mga auntie, kaso nga lang po yung flavor niya ay curry. First time ko lang po magluto ng ganitong klaseng baon ng asawa ko. Napakabilis lang po mga auntie, pagkatapos po ng ilang minuto ay tapos na rin po ako magluto. Gawin ko nga po pala itong parang onigiri. Papabilugin ko lang po at maglalagay po tayo dito ng seaweed. Optional lang po ito. Pwede po kayo maglagay ng seaweed o hindi. Kanina nga pala ay sinabay ko na rin po magluto ng sausage. Para hindi po maumay yung asawa ko ay pinabaunan ko din po siya ng hotdog. Habang busy-busy po ako dito, yung asawa ko naman po ay natutulog pa. Dahil sa bundok po yung ruta ni Hapon, kaya maaga po siyang papasok. Ito na nga po, tapos na po akong gumawa ng baon ng asawa ko. Merong onigiri at saka hotdog. Alas 3 pasado po ng madaling araw ay nakasikaso na po si Uncle yung Hapon, papasok na po sa trabaho. Fast forward nga po tayo mga auntie, mga bandang alas 12 naman po ng tanghali. Luto po si mother-in-law ng apple pie, kaya nagmerienda muna ako saglit. Tapos kung magmerienda ay alis na po kami ni Kenshin. Pasok po ako ngayon sa Japanese school, kaya isasama ko po itong anak ko. Pagkatapos po ng ilang minutong pagbabike ay nakarating na po kami dito sa public hall. Libre lang po yung pag-aaral ko ng Japanese mga auntie at hindi rin po araw-araw ay pumapasok ako. Minsan kapag Sabado po ay meron po akong pasok dun sa part-time job ko. Buti na lang ay pwede po ang bata dito, kaya sinama ko po si Kenshin.
Gwapo naman ng anak ko. Kenshin, kakkoii ja.
Buti na lang ay sinama ko po si Kenshin para sabay po kaming mag-aral. Nga po pala sa pinag-aaralan ko ay konti lang po kaming tinuturuan nila. Isang dalawa o kaya naman po tatlo.
Si Kenshin po yung nag-aaral mga auntie.
<laughs> Dating namin dito sa loob ay nagsulat po kaagad itong anak ko. Napakabilis nga po niya magsulat mga auntie. At hindi na po niya kailangan ng kodigo. Samantalang ako ay meron pa po akong ginagaya. Minsan kapag meron po akong hindi alam ay kay Kenshin po ako nagpapaturo. Napakahirap talaga mag-aral ng Japanese pero laban lang.
Pupunta muna kami dito sa Koen mga auntie. Si Kenshin kasi gustong makipaglaro.
Tapos po ng mahigit isang oras na pag-aaral ko ng Japanese, ay nagpunta po kami saglit dito sa park.
And kanina nga pala dumaan po muna kami sa supermarket. Bumili po kami ng pagkain. Ayan, magpipiknik kami ni Kenshin dito. Meron ditong ice cream, mochi. Ayan, meron din kakanin.
Kanina nga pala, bago po kami pumunta dito sa Koen, dumaan po muna kami sa supermarket para bumili ng pagkain. Dahil maglalaro po tong anak ko, kaya paniguradong magugutom siya. Kaya naisip ko na magpiknik na lang kami.
Ice cream mochi.
Pagpunta nga po pala namin dito sa Koen, ay meron din po mga bata naglalaro.
Nakakatuwa nga po dahil enjoy na enjoy din po si Kenshin.
Fast forward nga po tayo, mga auntie, pagkatapos po ng isang oras namin dito sa park, ay uuwi na po kami ng anak ko. Tawag po kasi kanina si Uncle yung hapon, pauwi na daw siya ng bahay.
Orishikatta?
Pagkatapos po ulit ng ilang minutong pagbabike ay nakarating na po kami dito sa bahay. Saktong-sakto nga po, mga auntie, ay nakauwi na din po si Uncle yung hapon. Agad nga po niyang kinuha yung in-order niya sa Amazon para buksan. Bumili nga po itong asawa ko ng gamot para sa sakit ng ulo. Pag-uwi ko po dito sa bahay ay nagluto na rin po ako ng hapunan namin. Nga po yung naisipan kong lutuin, magluluto po ako ng tortang talong. Bale, apat na piraso nga po pala tong talong na iihawin ko. Pagkatapos kong ihawin ay binalatan ko muna. Syempre, hindi ito matatawag na tortang talong kapag walang itlog. Napakabilis at napakadali lang po nitong lutuin, mga auntie, kaya hindi na po natin dito kailangan ng tutorial. Itong sobrang itlog, para hindi masayang, ay piprituhin din natin. Ito na nga po, pagkatapos ng ilang minuto ay tapos na rin po ako magluto ng tortang talong. Habang nagluluto nga po pala ako dito, si mother-in-law naman po ay nagkukulay ng buhok. Habang nagluluto nga po pala ako ng torta kanina, ay nag-iihaw din ako ng isda. Ang asawa ko, pagkatapos niyang maligo ay magluluto naman siya. Magluluto po siya ng livanira, kaya maghihiwa na po ako dito ng gulay. Pagkatapos po niyang lutuin yung atay, ay naglagay lang po siya ng yakiniku sauce. Tapos sunod po niyang nilagay yung mga gulay. Lagay nga po siya dito ng toge at saka ng garlic chives. Napakabilis nga lang po, mga auntie, pagkatapos po ng ilang minuto, ay tapos na rin po magluto si Uncle yung hapon. Tapos magluto ng asawa ko, ay nagluto naman po ako dito ng broccoli na merong asparagus. Ito na nga po, tapos na rin po kami magluto ng hapunan namin. Minasan, itadakimasu. Yun lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
Bye bye.